Eto na ang politiwho. Kaya naman guess who ang mga solon. Meaning not one but two politiko na tila face-to-face o nagtatapatan sa mga pakulo nila public image along EDSA Road. Batay sa naispatang eksena ng ating scooper, parehong ibinalandra ng mga bida nating politiko ang kani-kanilang mga mukha para magbigay paalala sa mga manglalakbay. Kung saan mistulang copy-paste ang banatan ng kanilang mga litanya sa naturang mga traffic poster. Ayon tuloy sa mga Marisol na paghahalata na pagkadesperado ng dalawa para isalba ang malalugmok na survey standing nila kaugnay sa midterm election. May mga balita kasi na parehong tina-target nila ang makasungkit ng pwesto sa Senado. Hindi naman daw nabigong makakuha ng atensyon ang dalawang mambabatas. Yun nga lang, imbis na simpatya ang kanilang takeaway sa kanilang mga early campaigning efforts, mas marami ang nadismaya, lalo na ang mga biyahero dahil imbis na magandang tanawin ang makita nila sa probinsya, mukha ng dalawang mambabatas ang kanilang natatanaw. Clue, ang dalawang solon ng mga atat sa Senate race ay isang Adan na may katukayong rapper at isang Eva na malabimpo, sabihin na lang nating batang itinulak ng magulang sa politika.